Video ko. Ganda pa naman. O, tignan mo yung ulap oh. Ah. Ganda.
Parang ang sarap tuloy lumipad.
Oo.
<laughs>
Parang sarap lumipad na. Tapos andito ka lang ah. Or, ano ka lang dito, yakap, yakap ka lang dito.
Ano kasi Darna.
Galing, grabe ng ulap oh. Parang nagluluto ka lang. Parang tayo lang nilalaga. <laughs> Grabe, ang ganda oh. Ultimo ano, langit ang ganda oh. Ganda, grabe. Nakaka-amaze talaga. Pag nag-travel ka. Ganda oh. Tapos ikaw yung nandun sa ibabaw, sa gitna. Ah.
Nakaupo.
Feeling mo nasa heaven ka na eh. Ang ganda. Ma-amaze ka talaga sa gawa ng Diyos. Kapal na oh. Kapal ng ulap oh. Pero pag lumagpas yan, ang ganda. Grabe. Heaven.
Hindi na naman, hindi man naulan na.
Heaven pre.
Sabi ko, ah, ano daw, baka umulan.
Baka naulan sa Ang ganda naman dito oh. Oh, ganda ng view. Ang ganda. Ito wala na eh. Oh my God, kinakain na kami. Kinakain na kami ng langit. Ay na, yan na. Ang kapal ng ulap. Oh my God. <laughs> Shucks. Wow, ang galing. Ang ganda.
Ganda. Saan ka tayo maglaland dyan?
Tingnan mo kung makita mo dyan yung S M. Joke. <laughs> S M.
<laughs>
S M.
Alam ko M O A.
Yung M O A. Tingnan mo kung nakita dyan.
Oo.
<laughs>
Kasi di ba yung ano, yung, yung bilog niya, yung globe niya.
Mm.
Na-miss mo Pinas?
Oo, ang tagal ko din hindi umuwi. Four years mahigit. Hindi lang halata.
May asawa ka na? May anak? May asawa ka na?
Dalawa na. Dalawa. Lalaki at babae. Kaya nga ako uwi.
Hindi, na-miss ka ng asawa mo. Asawa mo.
Ang asawa ko nandun sa Italy. Susunod siya sa June.
Eh, nandun din siya?
Kaya
Galing mo ah.
na yung, ah, yung anak ko nandito dahil mag gusto ng panganay ko dito. Dahil nag-aral siya dun sa Italy. Bale nung pumutok yung Taal, sinundo ko yun. Kaso nag-lockdown doon, hindi na willing, hindi sila makagala. Kaya yun, mas inuwi dito dahil nga mas ano si mas masaya sila dito eh.
Boring buhay dun ah.
Parang nakakulong yung bata doon. Dahil ano yung school, bahay.
Di sila masaya.
Hindi naman yung ibig sabihin, hindi katulad dito na ma- makakapunta kahit saan gusto sa ba- kapitbahay pag gusto makipaglaro. Eh pag doon, wala naman kami masyadong kapitbahay doon na Pilipino. Sabi, dahil labas kami ng Milan. Yun. Kaya kakawawa. Mas okay dito. Uwi na lang pag ano. Tsaka pwede naman petisyonin, doon naman pinanganak. Pepetisyonin na lang pag malaki. Oo, doon din naman.
Taray na, doon siya pinanganak.
Mm, sila dalawa.
Galing.
Kaya,
Yung dalawa, yung dalawang baby mo, doon pinanganak.
kaya ano, okay din na.
Pero resident na kayo doon, di ba? Ah,
Ah,
so mag-apply doon.
mm, apply agency.
Hmm. Ano?
Kaso, mahal pag agency. <laughs> Blue Sea. Hintayin na lang yung Blue Sea.
Bakit?
Magkaka-Blue Sea. Yung ano, bayad lang yun sa mga mag-aasikaso Sa dito sa Pinas ng mga dokumento tapos sila pa yung mag-aasikaso din. Tsaka dapat maganda talaga may amo na tutulong.
Kaya nga.
Yung amo dapat may-ari halimbawa ng hotel, ng condominium, gano'n.
Kaya nga, dapat ganun talaga.
Darating na tayo. Kaya ano Magan maganda din na may blue sila ngayong taon na 'to, tagal kayang wala din. Pero as last year pa na meron, pero hindi ako nakapag-apply walang pera, eh. Ngayon din gagawan ko ng paraan yung kapatid ko. Dahil ang hirap 'pag ako lang.
Okey lang kap kapatid mo.
Hirap 'pag solo lang ako na nandun na ano, alam dapat may kapatid talaga ako.
Kapatid mo lang naman.
Kahit isa gano'n.
Ganda oh. Hmm?
Gan
Maganda sa taas pero pag pababa
<chuckles> Paglabas mo ng airport ano, usok kaagad.
Hindi naman.
<chuckles>
Wala na. May tanim ko lang nga yung maleta ko.
Bango ng
Wala pa naman yung seal. May seal maleta mo?
Ba't di mo nilagyan? Hmm.
Ha? Ako wala eh.
Oo naman. Ilan ang ano mo?
Kasi unexpected gusto ko hand carry ko hand carry ko kasi dapat yun.
Isa lang?
Unexpected kasi.
Ang akin ay binalutan ng asawa ko, balot na balot.
Bahala na matanggal.
Titingnan ko ha, sana hindi nabasag. <chuckles> Dahil nga ano, mani parang ang nipis ng pagka-plastic.
Madali lang matamanan nun dun eh.
Ga-graduate yung anak ko ngayong ano, ngayong bukas. Kaya ako umuwi.
Eh?
Nag alam nga niya, eh, alam mo kung bakit?
Hindi niya alam. Bakit?
Sinabi ng biyenan ko, sabi ko sabi ko, "Wag niyo sasa wag niyo pong sasabihin na uuwi ako." Maya-maya kung ano, ilang araw, nabalitaan ko, sinabi sa bayaw ko, sinabi ng bayaw ko sa kanila, sinabi sa anak ko. Wala din, hindi na surprise. Dapat talaga walang pinagsasabihan, eh.
Dapat lang.
Mm. 'Pag may pinagsabihan ka talaga ng isang ano, labas talaga 'yan.
Ganda oh. Saan kaya landing natin? Hindi ko makita yung ano, naiya. <laughs> Ang haba na ng ano ko.
Mm.
Ang haba na ng vlog ko.
Ah, vlogger ka?
Vlogger Glenn.
Marites. Marites tawag niya sa akin.
Marites yung pangalan sa vlog. Hi mga Marites.
Active, active ako dati, pero ngayon
Ah.
i-vlog talaga ako. Pero hindi na ako active.
Baka tam hindi na maano, walang time.
Malay mo ngayon, maging swerte ka, magbilang anghel ka. Baka pag in-upload ko to, eh. Shoutout sa babaeng ito.
Mag-viral.
Ano nga pangalan mo?
Bernalyn
Bernalyn ano?
Reyes.
Pag nakita mo to, ito, i-vlog ko yung mukha mo. Pinakamabait nating kapwa Pilipina from Italy na nagwo-work. Successful wife. <laughs>
Almen, yan gumanda lang.
iPhone eight Plus lang to.
Iba pa talaga pag iPhone.
Oh, Oyster Hotel ah.
Yung iPhone ko hindi ko ginagamit ng ano pang pang camera ko lang ngayon.
iPhone naman kasi walang filter. Maliban na lang kung
Mabuhay. Ayan ang S M O, mabuhay. <laughs>
ay, oo nga, no, ayun nga, S M. Oo nga, S M.
Oo, sabi ko sa'yo eh.
Ay, putang ina.
Yan na.
<laughs>
Ayan na, kapit.
Napamura na nga ako eh. Gagi, ang bilis. Kapit, kapit. Kapit, kapit.
Yan na, nandito na tayo.
Hindi ko na ito na.
Hello mga Marites, nandito na tayo sa
Bakit ang bilis, gagi? Totoo ba ito? Ba't ang bilis? Ayan na, mabagal na. Yan. Mukhang naulan. Di naman.
Naulan?
Basa eh, oh.
Ay,
Naambon, oh, naambon.
ambon lang naman siguro.
Mm.
Blessing daw yan.
各位贵宾，我们已经降落在马尼拉国际机场，在系紧安全带灯号未熄灭前，请留在座位。
Blessing.
下机时，请记得您的行李。提醒您打开行李箱时，请小心箱内物品，以免滑落。机长及全体组员再次 非常感谢大家搭乘星空联盟成员长荣航空的班机，祝各位万事如意，有个美好的夜晚，并期待再相会。
May Qatar, oh, Qatar. Dito na tayo sa N A I A.
Anong oras?
现在您可以使用行动电 话的通讯功能，谢谢。
Sakto? Sakto, twenty twenty-three. Um, two minutes, mas ano pa, advance.
Ladies and gentlemen, we have just landed at
two minutes.
Anong two
Manila International Airport.
twenty-three. five twenty-three.
five twenty-three na.
Please remain seated with your
Dapat anong oras ba?
five twenty-five.
seatbelt fastened until the fasten seatbelt sign has been turned off.
O, sakto. Hindi, may two minutes, sakto lang.
Oo.
May we remind you to take all your belongings with you.
Galing din na sakto na.
Please be careful when opening overhead compartment to avoid baggage falling out.
Na, ano, sana nasa tama kami.
On behalf of the captain and entire crew, thank you for flying with E V A Airways as Alliance member.
Ubusin ko na to para hindi ko na mailabas.
We hope you have enjoyed the flight and look forward to serving you again soon.
E V A.
And transmitting devices may not be switched on. Thank you. 各位贵宾，咱已降落伫马尼拉国际机场，伫安全带灯号犹未警示以前，请留倒座位。落飞机的时，请会记得你的行李。
Alam mo ba kung anong terminal to?
提 遮提醒你，若是欲拨 开涂跤
Sa one.
One.
顶行李箱的时阵，请注意箱内的物件，毋通予落落来。机长佮全体组员伫咧遮非常感谢大家来坐长荣航空的班机，祝各位万事 如意，期待再相会。
Welcome to Philippines. Welcome back.
这马你会使使用行动电话通讯功能，感谢。
Ano yung mga truck ng ano namin, no? Aming bagahe. Kukunin na. Maglaland na.
Kita yan ng mga susundo sa atin na oh, lumanding na 'to, kita yan, eh. Lalo 'pag doon sa pwesto doon sa Terminal one nakikita nila.
Ah? Galing.
Sabi niya, "Ayun nandiyan na."
May susundo sa'yo?
<chuckles> Alam na alam ko, eh.
May susundo sa'yo?
<chuckles> Oo, mga nanay ko.
Ako nga mag-i-stay pa ako dito eh.
Bakit?
Kasi yung friend ko na na Canadian, flight niya mamaya madaling araw. Alam nga, aalis pa ako.
Ah, sabagay.
Ang uuwi pa ako doon.
Samahan mo.
Uuwi pa ako. Tapos ano, eh ilang oras na lang. Eh, inalis ko na.
Hmm?
Okay lang ba?
Akin kanina ko pa <laughs> nung pagkababa. Diyos ko lang.
Pagland lang naman yan. Nasa Pinas na tayo. Inainitan na ako eh.
Oo, 'pag Pinas na talaga mainit. <chuckles> Kahit na ambon ay mainit. Maya-maya magabok na.
China Airline pala yun. Ah, merong ano, Air Asia. Wamos. Meron ba airplane si Wamos?
<chuckles> Bakit Vamos pangalan?
Wala, parang may nakita ko doon Wamos. Kuwait. Ah.
Why?
Ninoy Aquino International Airport. This is it, Pansit.
Laki ng Philippine Airlines, no?
Nasakay mo na yan, ano, maganda din.
Oo. Maganda. Yan ang unang, yan ang pinagmamalaki talaga ng Pinas. Philippine Airlines. Pero, eto mas the best.
Mas the best.
Pang, para sa akin ha, pangalawa lang yun. China Airlines, di ko pa na-try. Air Asia.
Saan?